Welcome to Kakatakam, kung saan lilibutin natin ang Pilipinas para matry ang iba't ibang food spots at good finds na talaga namang nakakatakam at nakaka-inlove. Rich culinary culture ba ang hanap niyo within the metro? Say less, cause for our first stop, pupunta tayo sa Malabon. Malabonggang food trip talaga to. Una nating bibisitahin ang Mommy Dolores na kilala sa pag-preserve ng iba't ibang family heirloom recipes from Malabon. Ang bango! I think nasa tamang bahay ako. Ayun pala sila! Sitcom na sitcom! <laughs> Hi, Chef Angelo!
Hi Marvin, how are you?
Hey, Jason.
Welcome to Mommy Dolores Kitchen, and you are the first one here. Tama ba, Angelo?
Tamang-tama yan.
Bakit di pa tayo kumain na?
Sige, let's go!
Let's do it! Ito na ang appetizer.
Pampagana to, Chef Marvin. One of our jar products is the cheese pimiento. It, yeah, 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 go ahead.
Tikman ko na to, ah.
Try it. Yung mga flowers galing sa kapitbahay, nagkabaranggayan dyan, ha, Marvin?
Bagay siya kasi salty yung cheese mo and
Ang sarap!
Exactly.
then medyo sweet yung bizcocho.
Yung bizcocho.
Ang sarap!
Mommy Dolores Kitchen, we started with just one product, just the bagoong.
What I really like is marami siyang taba.
Buhay na alamang yan, ha. We don't get ready-made bagoong.
Mm.
Lahat ng customer namin, taga Forbes Park and Ayala, Alabang.
Wow! Pangmayaman pala tong bagoong na to.
Wow. <laughs> O di wow, yeah.
Di wow.
Ibang klase, pero sobrang sarap. Fresh from the grill.
Fresh from the grill, you eat it agad. It's perfect with the achara na sa Malabon lang available.
May ano siya, sariling alat na lasa, Jaya.
Exactly. Of course, it's our menudo. We don't use tomato sauce. Real tomato. In Malabon, we eat pandesal and menudo.
With this one.
With this one.
Parang appetizer pa rin muna, ha? Binibitin mo ako, Jay, ha?
Yes! How is it?
Ang sarap nga sa pandesal. Sarap ng pagmamahal ni Mami Dolor.
Yes.
Ito yung sobrang popular ni, ni Mami Dolor.
Sobrang popular.
Nakakailan kayo nito pag maramihang orders?
Depende kung ilan ang nakukuhang alimasag every morning. Kung walang fresh at nagbayad ka na sa Cloud Kitchen, we will refund it.
And handpicked siya.
Handpick siya.
Oh.
Ito naman puset. Anong storya ng puset ulit?
That's from my lola. So every morning, magluluto siya ng puset, ilalagay niya sa jar.
Maharap nga.
Albondigas. In Malabon, they just simply call it bola-bola.
Uy! May egg!
That's a surprise. Ah, and then try the texture first.
Ah!
Ano yung nararamdaman mo dun sa...
Anong nararamdaman?
<laughs> Tama ba yun?
Gusto mo ba?
Ah, sea source.
Hmm! Ang damdamin ko'y in love sa albondigas. Ang sarap! Mixture ba to ng meat?
Meat and pork and fish.
Ay, ang laki.
Kaya mo yan. Kilawing talaba, you can put it on top of the rice together with the pork.
Ang gulo ng plato ko. Titikman ko yung with atsara.
Mmm! Ang sarap ng baboy, ang sarap ng dampalit pag pinagsama mo silang dalawa. Ibang klase!
And sobrang bihira ang may dampalit na ngayon.
Pwede na ako mabuhay dito sa baboy at dampalit.
<laughs>
Itong kilawin talaba, masarap din tong i-partner sa baboy.
Sa lahat, anything inihaw.
Tatakamin talaga namin kayo dahil marami kaming natatry na hindi nyo pa nasusubukan. Masarap nga ito. Sumisurf and turf, ha? So ito yung kinakain nyo sa bahay but never that you've attempted to sell this.
Kasi this is normal to. To, to, to sell. This is party namin. Ang baon ng mga classmate ko, mga hot dogs, spam. Sabi ko, wow, ang yayaman ng classmate ko. My classmate, ay, alimasag lang yung ulam niya. Wala silang pambili ng hotdog. <laughs> But this is, but, I know, but, Kung alam lang nila.
Pwede ba? Ang hirap-hirap kaya gawin niya. Sabihin mo, ang nanay ko magaling at masarap magluto. At hindi bumibili lang basta sa grocery.
We did, exactly. We didn't realize.
<laughs> Nakipag-away sa mga kaklase.
We didn't realize na this is something special.
<laughs>
This is made out of love.
Wow! Ano naman ito?
Soft broas.
Betsy's Bake Shop na dito rin syempre matatagpuan sa Malabon.
Sa Malabon. Sobrang sikat yan.
Ang dessert ni Tita Betsy's.
Mm-hmm.
Nga, parang ulap. Masarap siya kasi hindi ganun katamisan.
Yes.
Ang sarap.
May buttercream siya sa gitna.
Mm-mm. Parang ayaw na tayong paalisin ni Jai pero excited pa rin ako malaman kung ano-ano yung mga meron dito sa Malabon. Ready na ba kayong matakam sa mechado ni Aling Meli, Nanay's Pansit Malabon, Aling Tessis Valencia Triangulo at sa Pansit Malabon ni Mami Belen? Stay tuned sa next episodes ng ating Malabon Food Crawl cause marami pa tayong itatry na talaga namang nakakatakam at nakaka-inlove.